Hello guys, maayong gabi guys. Magluto na pug ko og paksiu guys amo ang sudan karong gabi guys. Ipakita na ko sa inyo ang mga sangkap guys ha, ulat lang wait. Mao mga sangkap guys at sal, amo na akong ibutang at sal, luya, bawang at sibuyas at sili green and paminta guys at ito yung ilagay ko na pang pasarap. At meron din akong

ari na guys butangan lang na tubig guys gamay lang siya na tubig para naa lang siya isabaw guys na okay guys lutoon na nato ni guys Og okay maghulat lang taog mga 10 minutes guys para maluto para masuksok ang mga masiksik ang mga lamas guys ayan oh. ano na guys 10 minutes while gawit sa ginaluto naku, na ako na paksiw guys paksiw na talakito Sanawa sa among balay guys kay gikapoy mang good gikapoy ko guys as in wala pa ko kalimpyo Kalat pa guys na pa ko pinilo dere akong parto wala pa na oh. Ano kalat kalat pagod siya guys, ikapoy ang pegs, may gabi. guys. Pati sa kawas. Screen na ito, guys. Pati sa corpus ako. Uh, uh, grabe akong singot, guys. Uh. Hey guys. Grabe ako ng singot, guys. Gagabi na nang pio ako mga guys. Og arena guys, kay naluto na ang akong paksiu. Charan, wait lang, ipakita nako kasi guys. see. Hold arena guys sa compactio Umot ka ayo guys. Manihapo na mi. Delicious. <laughs> wow. guys. Oh, diri lang mahuman ang akong vlog guys. Mao ko akong giluto. Nga aso-aso siya guys. Paksiw. Please subscribe my channel guys ha. Gabi akong sinot guys. <laughs> inang limpio, nagaloto, nagalimpyo, please subscribe my channel and please follow my FB page and my Facebook. Thank you. Dito guys ay follow lang niyo diyan. Ayan.